Si Ma'am Deborah Conanan ay representative po ni Mister Jaime Loran Base. At si Sir Jaime po ang nais humingi ng tulong na mapanawagan ng kanyang ama na huli pa niyang nakasama noon pang two thousand two.
By the way, no, yung anak po mismo na mananawagan, si Sir Jaime Base, eh, ngayon ay nasa Spain.
Spain, correct.
Mm-hmm.
Oo, kaya si Ma'am Deborah muna, ang kanyang kaibigan, yung makakasama natin. Although via video call, I think available naman si Sir Jaime.
Yes.
Ma'am, paano niyo nakilala tong si Sir Jaime Base?
Ah, actually po, ako yung kaibigan ng nanay niya. Childhood in Brazil. Pareho lugar kami sa Brazil, Vitoria. And then, magkaibigan kami. So, syempre, nakaanak na siya, nagkaroon ng anak kay Jaime Tamayo Baze. Ah, so, napinanak na siya nineteen ninety-three, si Jaime ah, Loran Baze. So, yeah. So, nagkaroon silang pamilya. Pareha sila, actually, uh, nagkaroon pareha silang pamilya. Ito may pamilya din dito sa Pilipinas. Uh, that, yun na alam ko. So, yung anak, actually, gusto makita yung, yung ama.
Okay.
Almost thirty-two years old si Jaime Loran. Almost thirty years, no? Lampas na eh, gusto makita yung papa niya. Yun lang gusto niyang mangyari, punta sa Pilipinas, kung, kung ano ng Diyos, buhay pa siya, o hindi tayo alam, no?
Mm-mm.
So, ang dream niya, na kapiling papa niya at least kakunti sandali dahil uh, gusto mabakasyon dito para makita ang papa niya.
Okay, kasi kung two thousand two pa niya huling nakita, ilang taon noon itong si Jaime Loran?
Loran, thirty-two years old na yun.
Okay, so
nineteen ninety-three siya pinaanak.
oo, and since noon wala na niyang communication sa kanyang tatay.
Nung, yung huli na punta siya sa Brazil, nang alam ko, yung tatay, two thousand two.
two thousand two.
After that, wala na. And, and mama ni, ay, mama ni Roland, uh, uh, Jaime uh, Loran, siyempre nagkaroon ng sariling pamilya na asawa ng Espanyol, no? Move, they moved to Spain. So, they live actually in Spain. So, kanya-kanya may pamilya na. So, ang, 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 ang focus natin dito talaga, si Jaime, gusto makita yung papa niya.
Okay, oo. Ma'am, maaari niyo po bang tanungin itong si Sir Jaime Loran kung kailan, okay? Uh, or meron bang any communication, text, tawag, email, or may i- nagpasabi, nagparating sa kanya tung- mula sa kanyang tatay?
Ah, Jaime, hola.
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 Ayan.
Ah, Jaime, estos son los reporteros de T V five, ¿no? Eles me perguntam a mim se o senhor recebeu alguma mensagem por carta, por tele, por mensagem ou algo que su papa.
¿Sí?
Hasta ahora não, não tem nenhuma informação de su papa, verdade?
No, no tengo, no tengo ninguna información. La última información fue la que recibió mi madre antes de viajar a España, que yo tenía dos años.
Uhum. Então, uh, sabi niya, yung alam ko nang merong mga balita, bag, nung two years old na siya, siya two years old, bago siya punta sa Spain, in nagkakaroon siyang less communication sa papa ni Jaime Loran.
Okay.
After that, any, any, any mensahe, wala, wala talaga.
Walang information din.
Wala po.
Hindi niya alam kung saang probinsya sa Pilipinas siguro.
Um, ang pag, ang naalam ko, nang sinabi ng mama niya na taga-Pangasinan yata yung tatay, ay yung, oo, yung mama.
Pangasinan.
Tsaka, actually, may pamilya din siya, yung dalawang anak. Anak niya ay isang pangalan ay Jericho, uh, isa Patricia, tsaka yung, hindi ko ma-sure kung asawa ay Olivia.
So, yung nanay po ba wala na ring information patungkol dun to kay sa, sa tatay po ni Sir Jaime Loran?
Wala, wala po. Yun yung sinasabi niya ng two years old na siya ni Jaime. Pas the last time nakita niya yung papa niya. Two years old na siya.
Okay, eto po no. Uh, naka-flash po sa ating screen ngayon yung litrato ng ama ni Sir Jaime Loran Base.
Mm-hmm.
Hul- Huli po niyang nakita noong two thousand two.
Tamayo base. Mm-hmm. Mm-hmm.
At ngayon po, yung anak, etong si Sir Jaime Loran Base, eh gustong manawagan na kung mayroon mang nakakakilala, eh actually yung anak, ang gusto lang naman niya siguro eh makausap,
Tama po.
Mhm.
Magyakap.
maka, eh, eh, oh, ma, ilang taon na ba itong si Sir Jaime Loran Tamayo Base?
<laughs> Qu- ¿Cuántos años tiene ahora, Jaime? Su edad?
Eh, treinta y dos, treinta y dos.
thirty-two.
thirty-two years old.
Sí,
Okay. So gusto lang niya makilala talaga yung kanyang tatay.
Makapili, makayakap.
Oo, mabisita niya dito. Hindi ba? Wala naman na sigurong masama.
Si.
Wala nang bang hard feelings itong si uh, Sir Jaime sa kanyang tatay.
Wala.
Wala na.
Uh, Jaime, uh, eles me disseram se você hay, hay algo que muy mal en su corazón porque no está cerca de su papa.
dime.
Na verdade, o que se, que se siente?
Cla- Pues eso, siento que quiero, quiero conocerlo, quiero saber eh, las raíces mías de Filipinas. Claro, me, me he criado sin, sin, sin padre, pues me haría mucha ilusión pues saber de él, conocerlo, porque solo tengo fotos de, de cuando era bebé que, lo- que estoy en brazos.
Uh-huh. Ang gusto niya talaga na makita yung kung saan siya galing, di ba? Ah, uh, yung kultura ng Pilipinas, gusto niya makilala ang kultura ng Pilipinas. Ay, same time, makita ang papa niya. Kasi nung last nakita nila, maliit pa siya, two years old na siya. So, wala siyang nagkaroon ng talagang pinakabandala, wala.
Oo.
So, wala siyang hard feelings. Ang gusto niya sana, makapiling yung papa niya, have a chance to makasama sila kahit, kahit sa sandali. Kasi kung sakali buhay pa ang papa niya, hindi tayo alam, no? Buhay pa. Kung sakali ng ang pamilya din may willing, no?
Mhm.
To ang pamilya nung, ni Tamayo willing then accept the fact that they have a son outside the Philippines, of course, in Brazil. So they can make a chance to each each other. He come to vacation for a few weeks and then back to He still move on his life in Spain because he have a work in Spain.
Yes, yes. Well, and, and I think naman bilang anak, deserve na rin naman niya.
Yes.
Okay, for how long, no? two thousand two. Wala siyang tatay. Lumaki siya. Ilang taon na? thirty-two years old na po. Etong si Jaime Loran Base, wala siyang tatay. Eh ngayon, eh gusto niyang mahanap pa rin.
Opo.
Okay. Sige po, no? Pasabihan, manawagan. Ito si Sir Jaime Loran Base.
Uh, Jaime, podría uh, dizer que uh, que queres, que quer dizer para su papa, uh, a intenção de que queres vir aqui em Filipinas para, para conhecer seu papa?
Sí.
Pode dizer algo?
Sí, pues yo r- no realmente no busco no busco nada de él porque él me imagino que tendrá su familia y sus hijos y a lo mejor no quiere saber de mí, pero yo lo que quiero saber es eh, ver mi familia, de dónde vengo, poder darle un abrazo, el pedirle una explicación de por qué no me ha buscado estos años. Quiero saber esas cosas.
Uh-huh. Sabi niya, alam niya may, may pamilya ng papa niya, no? Wala siyang intensyon ng sira ng pamilya. Pero gusto niya malaman sa kanya bakit all this year hindi siya hinahanap. Para makausap sila dalawa, i-explain sa kanya kung bakit walang silang, hindi siya, hindi siya hinahanap o kasi alam mo may anak na siya. Hinahid siya sa Brazil, bigyan niya ng sariling surname. Pero for the all this time, hindi siya hinahanap ng anak niya. Kaya gusto niya talaga maklaro sa isip niya kung ano dapat siya malaman, makilala sa isang isa. I-malaman kung, kung bakit wala silang komunikasyon.
Okay, oo.
So sa mga kapatid natin na nakikinig at nanonood po ngayon, ah, kung kakilala nyo po or alam nyo kung nasaan po ngayon si Sir Jaime Tamayo Base, siya daw po currently is nasa Pangasinan. Pwede po kayong makipag-ugnayan sa aming ah, programa para po makausap na rin itong kaniyang anak na hinahanap siya na si Sir Jaime Loran Base na nasa Spain po ngayon.
Thank you.
Okay, sige po. At sana, no, bago magpasko, makatanggap tayo ng information, Rio, eh baka mapagtagpo po natin
Yes. Mm-hmm.
Sana.
si Sir Jaime Loran Base at ang kanya pong tatay.
<laughs>
Yes, opo.
O, masagot na lahat ng kanyang mga katanungan at kahit itong mga sandali, eh, makapiling naman nila ang bawat isa.
Sana. Mm-hmm.
Yes po.
Thank you so much.
Ayan. And kung magkakaroon man kami ng information about po sa kinaroroonan po ni Sir Jaime, kami po ay agad na magko-contact po sa inyo para po ma-inform din si Sir Jaime Base.
A Jaime, dice la reporter que cuando si hay alguna información de su papa, algo así, va a conectar nosotros.
Mm,
Y esperamos que, espero ellos que este año de Natal <laughs> tenga un presente, <laughs> un presente para usted para este Natal.
sí,
Entonces, eh, vamos a esperar, ¿sí?
perfecto. Vale, muchas gracias. Dale las gracias de, de mi parte y que estoy, estamos a la espera para cualquier cosa.
Uh, he has to say thank you so much.
Yeah.
Y vamos a esperar por any, any, any information.
Mm.
We'll still, he hope that, uh, of course, he can see his father.
Mm-hmm. Ayan.
You and me go together like one, two, three. Here forever, you and me. Stay together like pen to paper. We're forever. I could live a life full of wonder without you.